Magandang umaga. So ready na kami mag-island hopping ngayon. So pupuntahan namin yung mga sandbar doon sa may part ng isla. At may mga part din ng Burdeos na pupuntahan kami dito sa Polillo Island pa rin guys. Ayan.
Pwede nga po yung suot niyo.
Ayan guys, grabe talagang pag nandito kayo, marerelax din talaga kayo guys. Dito sa Minasawa Island. Ayan. So yan guys, magandang hapon. So nandito na kami ngayon sa Minasawa Island at nakapag swimming na din. So hindi natin kailangan ikutin to kasi napakainit din. Actually isang ano to, na paikot. Maganda rin pag makikita nyo sa top view. Parang alam ko private na yata tong resort na to. So yan guys, so tingnan natin. Tapos meron din dito sa loob. Yan. So tingnan natin yung signboard dito sa Minasawa Island guys. Yeah. So dito din kami nagtagal at dito rin naligo. Ayan meron ding ano oh. So yan guys, merong signage dito ng Minasawa Island. Anong meron dyan? Ayan. So yan guys, oh. Ito mismo yan. Yan. Ito yung loob. Napakara gubat na gubat pa yung datingan dito guys, oh. Dito sa Minasawa Island. So ayan, may nakalagay din. So basura mo, ipunin mo at dalhin mo. So bawal dito mag-iwan guys ng basura sa Minasawa Island guys. So yan. O ano nga to? Bird sanctuary nga ito.
So ayan. So yan guys, yan lang muna. At kami magpipicture na. Grabe guys, yung talagang maririnig mo lang dito ay ragasa ng alon sa dalampasigan guys. Grabe oh. At yung pagaspas ng hangin dito sa may dalampasigan ng ano, ng
Lugod.
Minasawa Island guys. Grabe, napakaganda. So okay na. So good. So guys, kami dediretso na. Salamat sa magandang pagtanggap dito sa amin sa Minasawa Island, at talaga naman ay mapaparelax talaga kayo ng gusto dito guys. So yan. Yun no. So yan, may bagong dating na naman na bangka.
Ay, sorry.
So yan, parang ang sarap din ng bunga na to, pero hindi naman to kinakain guys. May isa pa nga dito. Isa pa dito. So yan guys, ano masasabi nyo dito sa Minasawa Island?
Ganda. Ganda.
So bye-bye muna.
Bye.
Video. Ha? Video. Video yan. Ano yan? <laughs> So yan lang muna guys. Bye-bye.